At samantala, dako naman po tayo sa isa pang mahalagang panayam ngayong umagang ito dahil meron pong anunsyo ang Department of Migrant Workers tungkol po sa deployment ng mga seasonal workers sa South Korea. Actually, marami pong mga issue sa DMW ngayon, ano? Kailan lang ay nagtungo rin ang DMW sa Amerika, no? At nakaharap ng personal yung ating mga kababayan doon. Pero malaman pa po natin yung iba pang mga mahalagang issue na tinututukan ngayon ng kagawaran. Kaugnay po niya, nasa linya po ng ating komunikasyon si DMW Secretary Hans Leo Cacdac. Maganda umaga po, Secretary.
Magandang umaga po sa inyo at sa inyong mga tagapakinig, tagapanood. Magandang umaga po, Senator, at sa inyong mga taga-subaybay.
Sir, unahin na po natin itong naging announcement po ninyo, no, na suspendihin yung pagpapadala po ng mga seasonal workers sa South Korea.
Yes, kasi ito yung mga dating tinatawag na LGU to LGU agreements kung saan ang isang local Philippine LGU ay nakipag-agreement sa Korean LGU para magpadala ng seasonal workers. Ang problema in the previous years ay hindi dumadaan sa DMW o sa POEA nung panahon na yon yung mga seasonal workers at nagkakaroon ng problema sila doon, nagkakasakit, may 6 na namatay, nagkaka-welfare cases. Kaya ang DMW ay nagkaroon ng issuance nung early this year kung saan pinahinto natin yung ganitong practice at lahat sila ngayon may interim guidelines kung saan dumadaan sila sa DMW as endorsed by the Philippine LGU, yung mga applicants.
Aha.
Ngayon, through this process, nabibigyan natin ng, nasiscreen yung kontrata, nabibigyan ng sapat ng protection yung mga umaalis na seasonal workers. Sa awa ng Diyos ay walang nasaktan o namatay in the last 10 months kung saan mula nung hinawakan ng DMW ang proseso, dumadaan sila sa DMW, nagiging OWWA member sila.
Aha.
In the process, nalalaman din natin na may mga, kung meron pa mga illegal recruitment activities na sinasagawa sa mga local communities at napag-alaman natin na in at least 7 LGUs ay meron pa, existing pa rin yung mga brokers na tinatawag, lalo na yung mga Korean brokers kung saan naniningil ng malaking halaga ng pera illegally sa mga seasonal worker applicants.
Yun. Ah. Aha. Wait, sandali.
Kaya eto na sila yung 7 LGUs.
Aha. So, Secretary Cacdac, ang sinuspindi po ay yung proseso ng pag-hire ng seasonal worker from the Philippines to South Korea sa pamamagitan po ng pagdaan sa LGU. Ano ho?
Yung, aha.
Oo. Lahat sila dumadaan ngayon sa DMW at hindi actually suspended is not the right term I would use right now.
Di, sige po. Aha.
We just put on hold yung mga applicants endorsed by 7 LGUs kasi napapansin natin na sa 7 LGUs na ito, sa local communities nila, ay meron pa rin mga broker hiring.
Okay. Okay. Mhm. Ayun, naaabuso.
Oo, nag-hire pa rin ng mga Korean brokers doon at hindi natin gusto ito.
Nako. Mhm, mhm.
Kasi yun nga, kaya nga tayo nagkaroon ng issuance, inayos natin, lahat dadaan sa DMW, wala na dapat brokers on the ground.
Aha. Aha. Yes. So yung mga
Kaya kapag
manggagawa po, Secretary, na on hold, na dumaan po via LGU, ay pwede pa rin naman kung sila ay dadaan sa DMW.
Hindi sila manggagawa on hold, no? Ang on hold yung process through the LGUs nila, pag-endorse ng LGUs.
Mhm. Ah, okay. Alright, alright. Aha. Aha.
Kaya hindi muna natin sila tinatanggap until maayos, until masiguro natin na hindi walang brokers on the ground dun sa mga LGUs na yon.
Aha. Ano ho ba yung tamang proseso, Secretary Cacdac, under LGU to LGU? Dapat ho ay dadaan pa rin yan sa DMW?
Eh, dati kasi makikipag-agree yung Philippine LGU sa Korean LGU at yun na, biglang deployed na yung worker.
Aha. Okay.
Ngayon, ang nangyayari na lang, ini-endorse na lang sa atin ng Philippine LGU yung aplikante sa side nila.
Mhm. Mhm.
At pinoproseso na natin for deployment to the Korean LGU.
Mhm, mhm. Mhm.
So tayo na yung nagpoproseso at sinisiguro nga natin na hindi kailangan magbayad yung worker.
Okay. Yun. Mhm.
Hindi kailangan magbayad ng worker kasi siyempre DMW na ang nagpoproseso.
Yes.
Meron pang upcoming development dyan. Nakipag-usap na rin tayo sa DILG nung panahon pa ni Sec Benhur at meron na rin tayo napipintong joint circular with DILG para malinaw ang proseso.
Mhm. Aha. Sir, ano po yung nilalaman nitong joint circular na ito, sir? Itong dinadraft na joint circular?
Yung joint circular, hindi pa siya pirmado pero napipinto na hopefully within this month.
Mhm. Aha.
Cooperation lang yan, no? Inter-department cooperation na sisiguraduhin din natin na magkatuwang ang DILG at DMW sa pagsugpo nung una ng maayos na recruitment ng mga tao, ng mga applicants, and number two, pagsugpo ng broker system sa local government, local communities.
Mhm. Oho, nasa linya na po natin komunikasyon, Secretary. Nasa Zoom.
Hi.
Kasama na po natin si Senator Francis Tol Tolentino.
Hi, good morning, Secretary. At minomonitor ko yung mga pinag-uusapan niyo.
Magandang umaga po, Senator.
Magandang umaga, Secretary Cacdac. Sige po, ituloy niyo lang yung
Opo.
Mhm.
Yes.
napapag-usapan ngayon.
Yun, yung joint circular na binabanggit niyo ho, Secretary.
Yes po.
Yes po, yun nga po, ang talagang one of our main purposes dito is to eliminate the brokers on the ground. Yun naman ang dahilan kaya ang DMW ay nag-intervene na dito sa nangyayaring for the last 3-4 years na basta na lamang nagpapadala ng workers due to the so-called, ang tawag ka actually nila ay sisterhood agreement, pero hindi talaga siya sisterhood agreement kasi it's just a plain and simple agreement to recruit and deploy workers na dapat talaga yan dumadaan sa DMW.
Aha. Aha.
So yun po.
Gaano karami po, Secretary Cacdac, itong mga kababayan natin na maapektuhan po nitong on-hold na proseso?
Hindi natin alam ang kaukulang bilang niyan with coming from the LGUs kasi sila magiging aplikante pa lamang coming from the LGUs.
Aha. Aha.
But so far, since we issued the guidelines kung saan lahat ay dadaan sa DMW, 6,100 na ang na-deploy through the DMW, na review ang mga kontrata, meron silang insurance, meron silang membership sa OWWA, monitored sila on the ground.
Wow. Ayun. Aha. Aha.
Kaya ito nga sabi ko kanina, awa ng Diyos, walang nasaktan, walang namatay, no, for these last 10 months mula nang hinawakan ng DMW.
Wow.
Ito ay accounted for po lahat ng mga workers on the ground.
And then on another issue po, Secretary Cacdac, kayo po ay bumisita sa Estados Unidos, ano, nakaharap niyo yung ating mga kababayan po doon. Ayun. Ito po bang, yes, go ahead po, Secretary.
Yes.
Provide us the details po.
Yes, recently I made a quick brief visit to the United States. Kinausap ko doon yung mga Filipino, yung Filipino community sa Washington DC, nakapag-usap din sa ating embahada sa Washington DC at yung Filipino community as well as yung employers ng mga OFW sa at least sa eastern side ng Estados Unidos, yung mga employers ng mga healthcare workers, employers ng teachers, at employers ng cruise ship workers.
Aha.
So nakadaupalad ko sila at napag-usapan namin mga ilang pinamalita nila at issues and concerns na rin para matutukan natin.
Aha. High hopes po ba tayo, Secretary, sa pagkapanalo po ni former US President Donald Trump para po sa ating mga kababayan dyan sa Estados Unidos? Madadagdagan po ba yung mga opportunities ng ating mga kababayan?
Well, of course, mismo si Pangulong Marcos ay nagpadala ng congratulatory message, and on the side of the DMW, we're always willing naman to work with our counterparts Mismo sinabi ni Pangulo that he's ready to work with the President, President Trump, on a wide, wide range of issues. And again, on our side, ay kasama na siyempre diyan ang pakikipag-usap patungo sa ganap na proteksyon, safe labor mobility, ethical recruitment ng mga OFWs. In fact, isa ito sa mga napag-usapan ko, natalakay ko with the US employers ng OFWs. So nandun ako, yung paniguro na safe, ethical, transparent ang recruitment process ng OFWs natin.
Oh, lastly siguro, Sentol, on my part, kamustahin lang natin yung ating mga kababayan sa Lebanon. Opo.
Oh, ay, yan ang inaasahan ngayon na magiging epekto nitong pagkapanalo ni President Trump.
Aha.
Matitigil muna yung gera, matitigil na yung gera sa Gaza. Kaya yung epekto niyan ay magkakaroon ng panunumbalik ng normalcy doon sa mga komunidad ng ating OFW.
No.
Sana ganun ang mangyari, Secretary.
Yes, that's right. Of course, Mr. Senator, we're all praying for peace in that part of the world. Nakita na natin yung pagdaranas ng mga OFWs natin at yung effort na sinagawa ng joint yan DMW at DFA para tulungan ang mga OFWs natin on the ground in Israel, Lebanon, and even in the West Bank and Gaza. So, yes, we're praying that the situation will vastly improve at yun po, habang naman na sila inaantay natin yan, inaantabayanan natin yan na Mr. Senator, ay tayo ay patuloy naman ang pag-offer natin ng repatriation and on-site assistance natin sa mga OFWs. May shelter pa rin po tayo na pinatatakbo doon. Around 161 ang lumalagi ngayon sa ating shelter in three different areas in Lebanon.
Okay. Maraming salamat, Secretary.
Okay. So yun ang abangan natin. Maraming salamat, Secretary Leo Hans Leo Cacdac ng DMW.
Salamat po, Mr. Senator, ma'am, sa inyong tagapakinig, tagapanood. God bless po.
Opo. Salamat po.